Sa nakaraang sampung buwan ay marami na tayong kwentong narinig na nagpaantig sa ating mga puso. Mga kwentong nagpaiyak, mga kwentong nagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa ating lahat. Tulad na lang ng ating Pinoy Inspiring Amazing Story na si Teacher Eileen Santo Domingo na mala superhero ang dating sa pagtuturo sa kanyang mga estudyante.
Sino po ba itong kinakatawan ninyo ngayong umaga?
Okey, ako po ngayon ay si Super Pinay. <chuckles> Super Pinay.
Super Pinay. Ito po ay karakter na kayo na mismo ang nag-create, oo.
Ang nag-ano po, ang lumikha po. Ah, ito pong disenyo ay ginawa ng aking kasamahang guro na si Sir Emmanuel M. Narce. Siya po yung naggawa ng drawing ng ano nito, design.
Ay, ang bait naman.
<laughs>
So, pati yung mga co-teachers mo, eh, sumusuport na rin dito sa effort mo na mag-costume para sa mga estudyante.
Ay, opo. Opo, opo. Hindi lang po yun, kasama ko rin sila sa aming outreach program. Meron po kaming out kasama po nila, mhm.
Oo. Ay, pag-usapan din po natin 'yan, yung, ah, ba Bahay Lampara?
Project Lampara po.
Project Lampara.
<chuckles>
Pero bago po yun, eh, kwento niyo muna sa amin, ano bang nagiging reaksyon ng mga, ah, mag-aaral kapag nakikita kang everyday po iba-ibang costumes ang suot ninyo?
<chuckles> Hindi naman po everyday. Ah, 'pag kailangan po sa lesson, pagka medyo nakita kong pwede, pwede kong isuot ito or basta may chance po at sa mga pagkakataon na may mga programa sa school, ay ang mga bata po talaga'y sobrang excited. Ayaw po nila umabsent at ang aga nila talagang naghahanda.
Oh.
Madaling araw pa lang ready na silang pumasok. Kasi gusto nilang makita anong susunod na isusuot ng Teacher Eileen.
Oo, ang cute. Oo. Eh, paano niyo po naisipang gawin ito?
Mhm.
Ito po ba'y aksidente? Alam ko, ah, two thousand two pa po ninyo na sinubukan ito, pero, ah, in everyday yata or naging mas regular nung twenty sixteen?
Opo, mhm. Mas nas mas naging ano po, ah, consistent ako sa pagsusuot kasi nga po, nitong panahon na pong itong nakakaraan, mga twenty sixteen, napansin ko ang mga bata talagang mas gusto na nila yung mga computer, cellphone.
Oo.
Sabi ko parang kailangan tapatan natin ng medyo maaano, makukuha yung atensyon nila. Kaya naisip ko pong mag-costume sa klase. Una po yung mga simple lang na mga costume, mga, ah, yung kayang-kaya lang nating isuot, minsan mga gown lang, gano'n. Eh, ang mga bata excited sila, tuwang-tuwa sila at talagang sila pa ay nagre-request ng, "Ma'am, ito naman po ang inyong isuot." <chuckles> Kaya nakatutuwa po talagang
Ano, ilang taon po ba yung mga tinuturuan niyong bata?
Grade one po.
Ay, sakto.
<laughs> Opo.
So, sino-sino pong mga characters ang inyong kinakatawan?
Ako po meron po akong Super Inday, ginawa ko rin po yung Super Nanay, para naman po sa mga nanay yun, para pagbibigay halaga sa mga nanay.
Oo. Mm.
<chuckles> Oh, meron din po akong Urduja at nagsusuot din po ako ng mga mascot, kagaya ni Bibo Matching, si Dino Talino, pati po mayroon pa akong mga gulay si Patani.
Yes. Oo.
Yung Bibo Matching po, mas madalas isinusuot ng aking anak, nariyan po kasama ko, ayun po.
Nasaan si ah ay, hello!
Ayun po yung naka-black. <laughs> Ayan po, kasa-kasama ko po siya 'pag kami nagpupunta sa mga paaralan, ako'y nakasuot ng Dino Talino, siya naman po si Bibo Matching.
Oh, supportive, nakakatuwa.
<laughs> Opo, supportive po. Kaya po ako'y masaya, ang marami pong sumusuporta bukod sa pamilya, mga kasamahan ko sa trabaho at yung iba pang mga magulang. Community, buong community, grabe po ang suporta nila sa kaya ako'y overwhelming ang pakiramdam.
Ano pa pong support ang nakukuha ninyo s- lalo na po sa mga magulang?
Ah, sa mga magulang po talagang sila'y
Hindi ba sila nag-aalala na parang, "Uy, okey lang ba si ma'am? Bakit siya" <laughs>
Ay naku. <laughs> Tuwang-tuwa pa nga po sila, sa akin po nila gustong dalhin ang kanilang anak kasi ang anak daw po nila ay gusto rin akong maging teacher kasi po nakikita nila yung na may kakaiba nga po.
<laughs> Oh. Oh.
Hmm.
Eh, hindi ba na hindi ba naiinggit yung ibang kasama niyong teacher, na kayo po yung pinaka in demand sa paaralan?
<chuckles> Ano naman po sila <laughs> support din naman po sila sa akin.
Nagko-costume na rin ba sila?
Yung iba po nagta-try na rin po, opo.
Oh, very good, oo.
Ang akin naman po, ang sabi ko sa kanila, ah, basta tayo may mga kakaiba lang na ipinakita, mayroon lang tayong kagamitan o maglagay ka nga lang ng kaunting ano, headband dito, mag-lipstick nga lang ang teacher na dating 'di nagli-lipstick, mapapansin na yan ng bata, "Teacher ang ganda mo!" 'Di ba gano'n?
Oo, napaka-observant ng mga kids, eh.
<laughs> Mm, mm. Kaya mahalaga po na ang mga bata ay laging may nakikitang bago para sila'y maging excited sa pagpasok sa klase.
Sinamahan din nating liparin ang pangarap ng isang nating bisita na si Jessica Cox, ang kauna-unahan armless pilot. Naging mahirap man ang buhay, pinatunayan niya na sky is really the limit.
The message that you'll be spreading because of this will be so awesome to so many people who need to hear it, right?
Yes, yes.
That actually their disability is just all about being differently abled. You know what I mean?
Mhm.
Um, so, so many things you're able to do, Jessica, not just fly a plane, you're also a Taekwondo black belter. How did this happen? How did this come along?
I started Taekwondo when I was eleven years old, and my mother wanted me to learn self-defense, but she didn't know that it was gonna be a lifelong hobby for me to practice Taekwondo, and I'm now a fourth degree black belt in Taekwondo.
Uh-huh. Yes.
Yes.
Amazing. Do you still practice it?
I still do.
Wow.
Yes, it's a wonderful way to stay fit and s- be flexible And it's a great way. That's how I met my husband, and I have friends. It's a wonderful community.
He's also a martial artist.
Yes, he's also, he's a fifth degree black belt. So yeah, it's,
Mm-hmm. Do you guys spar?
they call it marital counseling. <laughs>
And who wins?
Yeah. Yeah, well, depends.
The marriage wins.
<laughs> Exactly.
<laughs>
That's the right answer. <laughs> Yeah.
Yeah. And aside from that, you also go scuba diving and play the piano.
Mm-hmm. Yes.
So all these you still do up to now?
I do. I do.
Mm-hmm.
And it's, it's just, you know, it shows anyone who feels like they are limited that they can do great things. And I hope it continues to inspire so many to believe in themselves.
Amazing. That's right.
Mm-hmm.
Uh, um, I, I got a chance while I was in traffic going to work today to see some of your vlogs on YouTube. And um, you, you were talking about how you do n- the usual household chores with your feet. But I can imagine during these days with technology and voice-activated gadgets, how it's so much easier for, for you.
It is. It, it has changed my life, and I think it empowers us because it saves us time as well, and it's more efficient.
Mm-hmm.
So for me, I use, like, for example, I used to text message with my toes, and I could do that with the edge of my big toe, 'cause,
Wow. See, that's something a lot of people can't do, <laughs> right?
<laughs> and now I use voice though, Vo- voice through, you know, Siri and yeah.
That's why, yes. Yeah, but I can imagine how, like, maybe in the early days, it wasn't that easy for you, right? Can you tell us a little bit about how difficult it was?
Well, it was hard. Yes, it was very hard. My mom would always say, you know, with God, anything is possible. She encouraged me from the very beginning because, you know, it's easy to sit here today and tell you all about flying, scuba diving, and being a black belt.
Amen.
But in the beginning, it was very hard. And it was very hard for my family. And I really wanted to have arms like everyone else. But I really realized through my mom's support that, you know, with God, anything's possible. And there's a reason for our struggles and our adversities, and it makes us better. So I think that anyone, and I know that people have hard lives here in the Philippines, and I hear it, I see it, and I just want to encourage those that, you know, keep going, keep fighting, and don't give up, and have that Filipino spirit of joy and resilience.
Yes. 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 And all of these, all of these experiences are in your book, right?
They are, yes. I have a book here, and I printed my first print, uh, was done just this past week, first print in the Philippines.
Yeah. Mm-hmm.
So I hope that people can, uh, yeah.
Yes, tell, tell our Kadas more about it.
Well, sure.
Maybe they can pick up a copy.
Well, we, um, are doing it at our private events where I'm speaking right now, but I hope to reach out to a bookstore and, and perhaps have that available for everyone.
Okay. Yes. Yes.
Um, and they can follow me on my Instagram page, which is right-footed, because I am right-footed, <laughs> and they can follow, and I will update everyone as to how we can get that book out there so many people can be inspired.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
You mentioned that, uh, everything has a purpose, Jessica. When you look at your life and all the challenges that you've had to overcome, including the bullying for sure, what, what, what comes to mind as for the purpose of it all?
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, we are all part of something greater, and there's no doubt about it, especially when we hit our low moments, because that's part of our human experience, is to feel down on ourselves, feel like giving up sometimes. But to know that we are part of something greater and we can get through it, and we're there for each other to lift each other up.
Balikan din natin ang kwento ni Ronald Gadayan, ang outstanding Bulakenyo na proud airport janitor. Sa kabayanihan ipakita niya hindi lang sa mga kapwa Pinoy kung hindi pati na rin sa mga banyaga.
Malimit po bang nangyayari ito sa airport?
Malimit kasi sa sa atin kasi sa paliparan, may mga nagmamadali. Tapos minsan sa C R kasi minsan C R ang area ko, mas marami naiiwan talaga dun, pitaka, cellphone, pera, alahas.
Mm-hmm.
Talagang naiiwan talaga nila, pagmamadali yung
Oo, ma nakadampot ka na po, ayan, nakapagsoli ka na ng two point four million, nakapagsoli ka na po ng five thousand dollars. Ah, recently, seventeen thousand pesos. Kailan po yun nangyari?
Opo, yung nakaraang ano lang, yung nakaraang buwan, isang Chinese businessman din na hindi niya aka opo, eh, sab hindi tapos opo, hindi nila aka hindi niya rin akalain kasi iba yung ano niya, eh, iba yung ti tingin niya sa airport, napakapangit na ng image na natuwa siya.
Parang marami talaga silang pera, no? <laughs> Baliwala sa kanila yung mga ganong halaga. <laughs>
Sabi niya na tapos hindi lang naman yung mga foreigner na soli ko ng iPhone, mga cellphone, mga pera.
Nakakagulat naman talaga.
Sa natutuwa sila kasi pagdating nila sa Pilipinas, sabi isip agad nila masama ang imahe ng N A I A terminal ng buong airport sa sa Pilipinas. Pero nagkamali sila kasi sila mismo yung nagawa ko ng katapatan. Baga sa ano, sobrang tuwa nila, pinost nila ako, pinipicturan, parang pasasalamat. Binibigyan ako ng pabuya, sabi ko, "Wag. Big ibalita niyo lang sa pinanggalingan niyo yung yung image na sa airport na" Hindi po kasi sabi ko pasalamat lang po, eh, sabi ko nga, ang ano sa'kin lang kasi ibalita nila sa bansa na ganun po yung ano na hindi lahat ng nagtatrabaho sa airport at mga Pilipino is mga mga kumukuha ng pera hindi sa kanila po.
Hindi po kayo tumatanggap ng reward. Grabe naman si Sir Ronald. Mukhang pera.
Opo.
Nakakatuwa naman si Sir Ronald. Kung tutuusin po talaga, eh, kayo po ang nagbabago ng mukha, ng N A I A at ng buong Pilipinas dahil po sa katapatang pinapakita ninyo.
Opo.
Ah, also, ah, alam ko naman pong minimum wage earner lang po kayo.
Opo.
Hindi po ba kahit isang saglit na tempt po kayo na may kumuha man lang ng kaunti or wala naman nakakita, wag na lang ibalik? Paano niyo po nilalabanan yung ganong klaseng mga Pakiramdam?
May may time talaga na kailangan na kailangan ko pera pang-enroll ng anak ko. Doon dumarating yung mga ano eh, temptation.
Correct po.
Nakita ko sa basurahan na
Correct.
twenty thousand cash, may Japan, may marami ring alahas. Nabalita rin kay, kay Sir Alex Santos na nasa, sabi nga ng mga kasama ko, yung ibang mga empleyado, eh, nasa basurahan na, sinusoli ba, walang pangalan.
Oo.
Pero yung ta-, ah, time na yun, kailangan na kailangan pang-enroll ng anak ko. Yung talagang temptation na makikita mo na, ay, pang-enroll kailangan kasi tumawag siya. Pero sabi ko, hindi, may pangalan o wala, ang iniisip ko kasi, na, na left behind lang ng pasahero o nagmamadali na itapon lang yung envelope na walang siyang pagkakilanlan. Na kung tutuusin, sa, sa C R talaga, walang C C T V.
Mm.
Pwede mo nang angkinin, pwede mo nang kunin, pwede mo nang uwi, pero hindi pa rin eh.
Mm. Mm.
Nananantay pa rin sa akin kahit na sobrang gipit. Gusto ko yung parehas na hindi ko angkinin na hindi sa akin, na hindi ko pinagpapaguran po.
Wow. Alam ko, Sir Ronald, na lagi mong sinasabi na hindi po kayo nakapagtapos and yet, marami tayong mga kilalang nakapagtapos ng kung ano-ano, pero hindi naman sila tapat. Diba? Saan po nanggagaling tong katapatan na to?
Nanggaling po yan sa aking, aking mga magulang. Nung time na bata pa kami, sabi niya, Nak, hindi naman kayo makapagtapos ng pag-aaral. Pero dahil wala tayong pera, pero yung gumawa lang kayong kabutihan sa kapwa, eh, napakalaking halaga na yun. Pero hindi niya akalain na gano'n na, kung nabubuhay lang yung tatay ko ngayon, kasi na-pass away siya, ah, gusto kong ialay sa kanya, tsaka itong medalya na ano, hindi siya pera o kayamanan, yung karangalan na dignidad na dadaling, dadalhin ko na pangalan niya at apelyido ko na hindi lang, hindi lang mapapamana sa mga apo, mga ano ko, tsaka yung karangalan, dignidad, yung pangalan ng yung inaano doon, hindi yung kayamanan o pera ang, ang importante.
Hmm. Yes. Sir Ronald.
At para sa huli nating Pinoy Inspiring Amazing Story, tunghayan natin muli ang kwento ng isang ina na si Roseline Bagasina na isinakripisyo ang sariling kidney, madugtungan lamang ng buhay ng pinakamahal niyang anak na si Imelda Bagasina.
Pang-ilan po ba si Imelda?
Panganay po, yung pangalawa ko po nung time na yon, nagsabi, "Mama, sigurado ka ba sa desisyon mo?"
Okay. Mm.
Tapos yung bunso ko, "Mama, paano ko? Paano kung may mangyari sa'yo?
Mm.
Wala na akong mama." Sabi ng ganon.
Ang sweet. Mm.
Ngayon, siyempre ayaw po nila, pinaintindi ko sa kanila na sabi ko, gusto ko bumalik sa normal ang ate nyo.
Mm.
Kaya buo ang desisyon ko na yung isa kong kidney ibigay sa ate nyo. Sana maintindihan nyo ko. Noon po nung magsabi ko ng ganon, naintindihan na niya, nila po.
Ang sweet. Imelda, anong mga gawain na ang nagagawa mo na ulit ngayon dahil sa ginawa ng mommy mong ito?
Marami po, kasi nung nagda-dialysis po ako, hindi ako makaalis ng bahay ng ako lang kasi may tendency po na hingalin ako, himatayin sa i- sobrang init. Kahit po konting lakad ko, mahinang-mahina na ako. Pero ngayon po, nakakapunta na ako sa ospital ng ako lang na hindi ko na sila kailangan pang, "Ma, samahan niyo ko kasi ganit baka kung anong mangyari sa akin." Yung mga ano po, mga bagay na dapat ako mismo yung gumagawa, ako nakakaya ko na ulit ngayon dahil po sa naging kidney transplant nam- namin ng mama ko.
Meron ka bang gusto sabihin kay mommy?
Ma.
Hmm.
<chuckles> Hindi po ako vocal na anak, pero ginagawa ko po yung lahat na maparamdam sa kanya na sobrang pasalamat ko. Na nabigyan ako ng second chance na maging okey ulit.
Yes. Mm.
Kas- kasi po alam ko na ako ako nga po mismo ayaw ko siyang mag-donate sa'kin kasi iniisip ko din talaga yung mga kapatid ko.
Mm. Ke- Direk, baka may tissue ka dyan.
Pero maski po ako tinanong, "Ma, baka nape-pressure ka lang kasi mama kita."
Mm. Yes.
Bak- baka sabihin ng iba mama mo pala compatible ay hindi nag-donate. Kaya maski ako, paulit-ulit ko pong tinanong na, "Ma, baka na napipilitan ka lang or nape-pressure ka lang sa tao kasi alam nilang compatible tayo."
Mm. Mm.
Kaya sabi ko, "Kung hindi kung ayaw mo or nagdadalang isip ka, okey lang naman." Pero sabi niya, "Gusto ko para bumalik ka sa dati." Yun po.
Ikaw, Mommy Rose.
Sobrang pasalamat po, hindi ko man sinasabi na, "Ma, I love you," na everyday, pero pinaparamdam ko po lagi na nagke-care naman ako o maparamdam ko yung pasasalamat.
Yeah. Feel na feel namin yun, Imelda. Ikaw, Mommy Rose, meron ka bang gusto sabihin kay Imelda?
Mahal ko po ang anak ko. Lahat gagawin ko para sa kanya.
Amen. Maraming maraming salamat po. Alam kong nalampasan ninyo itong pagsubok na ito. Meron ba kayong parang sabi nila, di ba? Sabi sa Bible, lahat naman may purpose.
Yes po.
Ano sa tingin ninyo ang naging purpose ni, ni God para, para dito?
Siguro po yung, ah, mas ma- di ko po masabi yung exact pero nung na-transplant po ako yung pinagdaanan namin parang feeling ko mas naging okey yung family, yung bond, mas nagiging okey, mas yung pagkakaintindihan, gano'n po.
Tsaka ano, gusto ko rin po sabihin na sa lahat ng nagda-dialysis na nawawalan ng pag-asa, ano, may pag-asa. Mahirap pero maniwala lang na meron pang meron pang magandang bukas, may bukas pa. Yun.
Amen. Thank you, Imelda.
Thank you din po.
Thank you, Mommy Rose, for telling us your story and sharing it with us.
Thank you po. Thank you po.
Sa harap po ng pinakamalalaking hamon, ipinakita po ng isang ina ang tunay na kahulugan ng sakripisyo at pagmamahal. Ang pag-aala, ang pag-aalay ng kanyang sariling kidney ay hindi lamang po isang pisikal na donasyon, kung hindi isang simbolo ng walang hanggang pagmamahal. Mga ka-Net twenty-five, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!